Yun, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga Ka spearo at welcome sa ating panibago na namang upload mga Ka spearo. Sana'y mag-enjoy kayo sa panonood sa bago kong upload na ito mga Ka spearo. Ayan, so bali lima kami ngayon nalulusong mga Ka spearo. Bali dayo kami at naglakad kami papunta rito sa gilid na may pantalan. So dito naman talaga yung aming pinaglulusungan. So dito kami magsisimula mga Ka spearo. Kaya abang-abang na lang mamaya mga Ka spearo kung ano ang ating mga mapapanang isda. At ito nga mga Ka spearo, pangatlong isda na natin ito sa gabing ito. Yun, sapol. Itong dalawang isda na napana natin mga Ka spearo ay hindi tayo nakapag-open ng camera. Gawa ng ang tagal ma-open yung camera natin mga Ka spearo. Kaya sa pangatlong isda, saka pa siya na-open mga Ka spearo. Pero ayos na rin, nakatatlong huli na tayo sa unang sisid pa lang mga Ka spearo. At ayan, dive ulit tayo at ito yung ating nakita. Yun oh, malapad na danggit yun sapol. Ayos, at nakaapat na isda na tayo sa gabing ito mga Ka spearo. Yan, kung bago pa lang sa aking YouTube channel mga Ka spearo ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pakita ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito, panibagong pagsisid na naman mga Ka spearo at ito naman yung ating nakita, danggit na naman, yun oh, sapol. So bali dito tayo dumaan sa laot mga Ka spearo, gawa ng maraming namamana na mga katulad nating espero din mga Ka spearo. Kaya pabor natin yung sa gilid, kaya dito muna tayo sa laot, sa buhanginan tayo dadaan mga Ka spearo. Baka sakaling maraming danggit dito. At ito mga Ka spearo, napadaan tayo dito sa malaking bato. Ayun, mayroon talagbago. Yun oh, sapol. Ayos mga Ka spearo, at nakadali tayo ng malapad na talagbago. Masarap sa sinigang at lalong-lalo na sa prinito mga Ka spearo. Paborito ko talaga itong talagbago na ito mga Ka spearo. At sa dive natin ito mga Ka spearo ay danggit sana yung papanain ko, kaso binulaga tayo ng isang dalagang bukid. Ayun yung dalawang danggit oh, nasa gilid lang. Kaya babalikan natin yan mga Ka spearo. Inuna ko lang ito kasi medyo may kailapan itong dalagang bukid mga Ka spearo. Ayos.
Binalikan nga natin yung dalawang danggit mga Ka spearo, yung nakita natin kanina bago natin pinana yung dalagang bukid. Ito, inuna ko yung malapad-lapad mga Ka spearo. Yun, oh. So babalikan lang natin yung isa mga Ka spearo, gawa ng malalim yung spot natin at kinakapos tayo sa hangin mga Ka spearo. At ito na nga mga Ka spearo, binalikan ko. Hindi pa rin siya umalis mga Ka spearo, talagang magpapahuli talaga siya. Ayos mga Ka spearo, nakatatlong piraso tayo dito sa spot na ito. So ayos, malaking karagdagan na ito mga Ka spearo. Solve na ito. At ito nga mga Ka spearo, hindi ko to inaasahan. Yun, sa pool, isang kulambutan mga Ka spearo. Hindi ko talaga inaasahang makakahuli tayo ng kulambutan ngayong gabi mga Ka spearo. Yun, magandang blessing ito mga Ka spearo. Ayos, solve. Nakadali tayo ng kulambutan, pambenta na ito bukas mga Ka spearo. Salamat Lord sa biyaya dahil pinagkalooban mo ko ng isang kulambutan. Ayos. At ito pa mga Ka spearo, danggit. Banata natin, nakasandal sa maliit na bato. Sapul. Ayos, ang lalapad talaga ng danggit mga Ka spearo, kaso walang kasama. So talagang nag-iisa lang talaga yung mga danggit ngayon. Hiwa-hiwalay sila mga Ka spearo. At dive ulit tayo, ito pa, kanuping. Banata natin. Sapul ng kanuping ka. Ayos mga Ka spearo, parang maganda-ganda yata yung panain ngayon kahit pa isa-isa at least sunod-sunod naman bawat sisid natin mga Ka spearo. Ayos. Yun, sisid ulit tayo at ito na naman yung ating nasumpungan mga Ka spearo. Isang kulambutan na naman. Yun. Salamat Lord sa biyaya. Nakadalawang pirasong kulambutan na tayo sa gabing ito. Yun, talagang hindi ko talaga inaasahan na makakapana ako ng kulambutan ng mga Ka spearo. Sa bagay, malapit na naman yung season nila. Ngayong September, season na nila mga Ka spearo. Ilang araw na lang ay September na, kaya unti-unti na sila nagpapahuli. At ito pa mga Ka spearo, nakapana tayo ng pusit. Di natin nabidyohan gawa ng pumaripas na siya mga Ka spearo. Kaya na-play ko yung camera nung tinamaan na siya mga Ka spearo. Ayos, pandagdag pag-ulam na rin yan mga Ka spearo. Solve na solve na yan. Ayos mga Ka spearo.
At ito, may nagtatagong danggit mga Ka spearo, kaya banatan na natin, malapad na. Sa pulgang danggit ka. Yun. Mukhang nakarami-rami tayo ng huli mga Ka spearo. Ayos, meron na tayong pambinta bukas mga Ka spearo. Salamat. At ayan pa mga Ka spearo, kita tayo ng isang tabugok, you know, sa pool. Isang pugitang pula o tabugok kung tawag dito sa aming probinsya mga Ka spearo. Yun, ayos, mayroon na tayong pang-adobo sa gata mga Ka spearo. Solve na rin ito. Ayos, maraming salamat talaga sa biyaya na pinagkaloob sa atin ngayon mga Ka spearo. At ayan mga Ka spearo, yung sapol, isang malapad na danggit. Ayan, so bali, ito yung last na pinana natin mga Ka spearo. Gawa ng lumakas na rin yung agos at nandito na kami sa harap na aming pinagtatambayan. Ayos, at nakapana pa rin tayo ng danggit mga Ka spearo. At ayan na nga mga Ka spearo, gumilid na kami. At yung iba naming mga kasama mga Ka spearo ay nandun na pala sila sa gilid. Nauna na pala silang gumilid mga Ka spearo, gawa ng sobrang lakas daw yung ng agos. Kaya gumilid na sila. At kami na lang ng dalawa kong kasama yung natirang gumilid mga Ka spearo. Kaya ayos, at kung nag-enjoy ka sa panonood sa ating video ngayong gabi mga Ka spearo, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Paki-hit ang notification bell para lagi na po kayong updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito. Ayan mga Ka spearo, silipin natin yung mga huli ko.
Ayan mga Ka spearo, nandito na pala tayo sa bahay. So dito na natin tignan yung ating mga nahuling isda. Kung kaya bang makabenta tayo bukas. Ayan, so silipin natin yung ating huli mga Ka spearo. At ayan mga Ka spearo, yan po yung huli natin ngayong gabi. Ayos, meron tayong malaking ilak. At meron na naman tayong nahuling malaking shell o binga, tawag sa amin. At nakadali tayo ng dalawang kulambutan. So yung isa nito ay 1 kilo siguro mahigit, o itong isa ay mag-iisang kilo lang. Yan, magkasunod yan sila mga Ka spearo na pana natin. At ito yung isda natin. Ayos na mga Ka spearo. Solve na naman yung dive natin ngayong gabi. Ayos.
At shoutout pala sa dalawang nag-comment dun sa dati nating nakaraang video kay CCC at sa Gayik Adventure. Ayan, so maraming salamat po mga Ka spearo. Ayan, so thank you for watching po.